Hindi, sige, kwento mo sa amin. Sino ka ba? Sino ba tong Rendon na to? Ba't bigla ka sumulpot sa consciousness namin? Bago ka naging vlogger, sino ka ba?
Ako po ay anak po ako ng general.
Mm.
Yan. So pinalaki kami talaga ng military discipline. Yan. Tapos KaTunying, syempre pag anak ka ng general, mataas yung expectation sa'yo.
Mm.
So yun yung ginawa sa amin. Tapos ang hilig ko kasi noon, nag-gym lang ako, happy-go-lucky.
Mm.
So minamaliit kami. Ang sabi sa akin ni Erpat, kaya ka lang kinakaibigan ng mga kaibigan mo ngayon dahil general ako.
Mm.
Ikaw, wala kang kwenta. Huyo ka. Kapag ako nag-retire or nawala na ako, wala nang papansin sa'yo.
Mm.
Pinapansin ka lang ng tao dahil may makukuha sila sa'yo.
Mm.
So nung
Anong dating sa'yo nun?
sinabi sa akin ng airpods ko yon, napaisip ako, bata pa ako na, nagising ako sa katotohanan, sabi ko, oo nga no. So doon ako nagsimulang mangarap na tinignan ko yung sarili ko.
Mga ilang taon ka nito?
Mga high school pa lang ako niyan eh, high school.
High school pa lang, oo. Mm. Mm.
So doon ako nag-start i-build yung sarili ko.
Mm.
Sabi ko, hindi ko hahayaan na maging nobody ako.
Mm.
Kaya kung mapapansin mo, KaTunying, hindi ko siya sinasabi dati sa mga vlogs ko.
Mm.
Ngayon lang, recently sa mga interviews ko, sinasabi ko. So, ang nangyari sa akin, gusto kong ibahagi din sa mga kabataan ngayon yung pagpapalaki sa akin.
Mm.
Na hindi kasi ako binola ng magulang ko, ipinirealize nila kung ano yung mangyayari sa akin sa totoong buhay.
Oo.
Parang grabe naman maliitin ako, walang tiwala.
Mm.
Kasi lahat ng mga anak ng general, kundi lawyer, doktor, nag-aaral sa abroad.
Mm. Yes.
Eh ako, probinsyano, walang-wala ako, nagji-gym-gym lang ako.
Mm. Mm. Mm.
So, nakakababa ng pagkatao. Sabi ko, ginawa kong challenge yun.
Oo. Mm.
Nagalit ako sa kanila. Tapos nung na-realize ko na dun pala ako lumalakas sa ginawa sa akin ng airpods ko, yun yung nakita ko ngayon na value na baka pwede kong i-share sa tao.
Mm.
Then 2014, nagsimula yung Facebook, social media. Doon ako unti-unting nag-share sa tao na tapangan nyo, lakasan nyo.
Mm.
Ayun.
Ang tagal mo na pala sa social media.
Ang tagal na, 10 years. KaTunying, 10 years ako doon.
Oo.
Tsaka wala akong kinikita sa Facebook.
Pa-picture kami dito.
Akala nila kaya ako nagpapaingay kasi kumikita ako sa Facebook, hindi ako monetize.